Yan. First time ulit naming mag-vlog. Kasama ko si Kababa. Ayan, tuturuan ko na siyang mag-drive ng sasakyan para siya na din ang gumamit nito para may tagasundo na rin ako kapag kalasing ako. So, nandito kami sa may bypass. Ayan, tuturuan ko siyang mag-drive ulit. First time na naman niya mag-drive. Uy, iyo. Okay na. Tanga ka nga talaga. Panay kadyo-kadyot. Oh.
Ano na ulit?
Primera. Eh, primera mo, primera mo. Primera. Yan. Sige. Primera, kaya mo yan. Go, go, go. Po, nag-sexy met dati nga driver na. Tayo niyo. Oh. Ato ito, ti driver ko, no, nabartikak to. Oh, balik, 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 balik. Yan, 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 yan. Tapos dun, yan, dyan sa may gilid. Oh, may sasakyan sa may likod mo. Dito ka na. Dito ka na. Ito yun, ah. Anya. Nagtangki mo ta ulo na mo ato yan. Oh, yan, ten kita. Ito yun eh.
Teka lang kasi, ah.
Anong teka lang kasi, ano sinasabi mo eh, bypass to. Malamang kwan yan, fast moving yang nandyan. Ito ang slow moving. Tama nga. Wow. Oh. <laughs> Mas ano, segunda. Huwag kang titingin dito. Nagtanga ka ba? Nagdra-drive ka eh.
Bulldog. Tanga, nakasegunda na ako.
Tresera. Oh, bitaw clutch. Oh, kasi lang ba? Niya mo ate. Aba, basic eh. Oh. Okay, mas nag-sexy ah. Okay na lang, duldog. Kita mo ate.
Kagami nagulo ah.
<laughs> Ano ti driver ko, no? Kita niyo? <laughs> Ay, makigtot kanto sika George. Oy, Boy George. Usang mo, Boy George. Ni Joren, makigtot kanto kay mapan kaminto maitakin niyam, Joren, Boy George. Bisitahin kanto man may ta ginom ta ti gin, ha? <laughs> Oh.
Basic.
To? Talaga mo ito na. Puta lang naman, nakahawak lang ako ng ganyan.
Oo. Anong purpose mo?
Tanga kami ten. Tignan mo yung side mirror mo, ah. Na, oo, oo ka ng oo, nakita mo yan? Okay ni Nam? Tang-tanga kami. Agaliklik ko ka, hindi mo tinitignan, meron na palang sasakyan dyan. Oo ka ng oo. Dito ka lang, ah, sa may right side.
Nakaungot ka.
Tresera.
Okay na.
Okay ni nam, gide. Tanga. Nagduldog ka, <laughs> okay ni namon.
Sorry, sorry.
Ano ba yun?
Ano ba yun?
Yan. Magtre-tresera ka, eh, pinunta mo ng primera.
Kaya nga sabi ko sa'yo, nalilito ako dun sa uno, dos, tres.
Kanina ka pa drive ng drive.
Kaya tinitignan ko bago ano.
Hindi ah. Mararamdaman mo naman mismo sa may kamay mo yan na pag nagkakambyo ka.
Maganos ka ah. So, kinayat mo.
Pag-meet ko man, no, dati bayad ko ah. Oo, magdat bayad ko.
Parang taki. Yung pagkaya tagsaksakay la bray mo.
Apa? May sadya.
<laughs> Kwatro akon.
Ano? Wen. Sige, kwarta. Kwatro, kwarta. Tanga. Kwatro, kwarta, <laughs> jay. Oh, onti na lang, girl, onti na lang. Basit lang eh, namumon.
Woo!
Nagtanganak mit ah. Gusto na mit ata na, ane. Nyamata.
Bye!
10 minutes eh.